We have Jojo Panaligan.
Question kong una kay Mark. Mark, hindi ba na-erode yung tiwala mo or confidence sa mga nagbibigay ng awards dahil nga may mga nominasyon ka na feeling mo dapat nanalo ka? At saka, alin sa mga nominasyon mo, alin doon yung pinakamalakas yung feeling mo na dapat ako to eh? So una, yung confidence and trust.
I think, uh, hindi, hindi yung confidence, uh, ni spirit lang. Spirit nung time na yon, tingin ko naapektuhan. Medyo, uh, though puberty stage din, na medyo na, na, na drunk driving, alam mo yun, overnight party, because of depression, uh, hindi na because party because you want to be happy, naging party na because depressed nung time na yun.
Ah, talaga?
Ah, feeling ko, dapat nakapanalo ako ng isa sa Mangarap Ka siguro. Or uh, best supporting actor ng uh, dalawa kasing entry yon, uh, Mangarap Ka at saka Matimbang Pa sa Dugo. Uh, lahat ng category na nominate ako, best supporting actor and best supporting actor sa dalawang pelikula. Kahit isa hindi ako nanalo. Feeling ko kahit isa doon dapat nanalo, sana. For the heck of it, para masaya at least everybody. Kaso na uh, nalagpasan ako doon. Yan.
Pero for you to say that, ibig sabihin, chinek out mo yung performance ng mga co-nominees mo.
Ah, hindi na lang. Logically speaking, um, uh, logically speaking, sa do, sobrang daming, ilan ba entry, tatlo o apat, uh, with all the showbiz thing, kahit isa doon dapat nanalo ko eh. Kahit uh, mas magaling, alam mo yun, at nakatatlo na siya, siguro kahit isa, pwede kang manalo.
Sino nanalo?
Ah, uh, yung isa doon, si Kuya Richard Gomez, yun, okay naman din talaga. Wating, malakas din. Pero yung iba, yung ibang mga kalaban, ah, uh, like si Noni, nanalo din sa ibang, ibig sabihin, na, pwedeng kami ng tatlo sana, pwede naman nanalo, di ba? Pero na, na-bypass ako ng konti doon. Feeling ko lang, alam mo yun. Yan. Bilang wala nagsabi, "Mark, ito ang gusto ko makita sa'yo, uh, nakulangan ako kaya siguro hindi ka nakapanalo doon." Wala naging ganong uh, cushion. So feeling ko baka naging gimmick na rin. Tapos somehow, because of the gimmick, na bypass ko na rin because of the whole party, alam mo yun.
Pero hindi mo naman tinanong?
Ano?
Like, like kung walang nagsabi, you could have asked.
Hindi, dapat, uh, syempre sila yung lumapit. Like tayo, di ba? Uh, dapat sa akin sinabi, hindi ako yung, ba't, ba't ako natalo? Alam nga naman sabihin ko, ba't ako natalo, B B, di ba?
Bagay.
Parang ganun.
Oh, parang talunan na tanong eh.
Kung critic siya, dapat siya lumapit sana sa akin. Parang ganun. Yun ang naisip ko lang. Noong time na yun. Pero hindi, hindi naman nakaano ng confidence. Mas yun nga, naging, uh, yung spirit ko nung time na yun, naging broken. Pero naayos naman.
But I mean, naniniwala ka pa din sa mga nagbibigay ng awards because of the
Ah, oo, opo, opo, opo. Importante yun to empower the whole uh, uh, symphony para sa akin.
industry.
Yun.
Thanks, thanks. Kay Marian naman, ah, paano mo hindi, paano ka hindi naapektuhan sa tangka ni Mark Naligawan ka, especially at meron kayong intimate scene, hindi ba nakulayan yon? Because knowing na, of course, kaya siya naging interesado sa'yo, may gusto siya sa'yo.
Well, um, as I've said earlier po, uh, as much as possible po, naging professional po ako towards po kay Sir Mark po. So, wala naman po so far. And after that question naman po, naging maayos naman po yung approach niya sa akin. As well as ako po, maayos din naman po ako mag-approach po sa kanya. So, ayun po, wala naman po naging problema po so far.
Hindi ka nagdalawang isip to push through with anything.
No po. No po. Kasi he's nice.
Okay.
Mabait po si Sir Mark po.
And we can see that.
So, opo.
And we can see that.
Mabait po si Sir Mark po. So, hindi naman po ako nag-alangan. Yun po.
Hindi na, ah, balik kay Mark. Mark, ikaw ba pag nababasted, yun kasing word na ginamit mo eh, no? You accept it na or you don't pursue? When do you know na, hindi, kailangan i-pursue ko to?
What's this? Ano yun?
Yung pag nababasted ka, yun yung term na ginamit mo kanina eh.
Ah, it's a uh, virtuosity yung tingin ko.
Ba't hindi mo, ba't i-
Um, hindi yung uh, kailangan spur, nandun yung magic or wala, parang ganun. Pero it must open with uh, right ethics and close with right ethics para maganda. Kahit sabihin natin, di ba si Ninoy nga, si Noynoy, nakipaghiwalay kay Soledad. Bago siya nakipaghiwalay, nag-date muna sila, niregaluhan muna siya, niregaluhan muna niya, di ba? So parang ganun. Cute naman yung amin ni Marian. Nung dumating sa eksena, ah, maganda naman yung acting namin. Nakalimutan na yung parang nabasad ako. Pero sandali lang yun.
Oo.
Like, we've just met uh, after five hours. Alam mo yun, medyo uh, fast attack lang din.
Ah, okay, okay.
Yun. So tama naman yung sagot niya.
I get it.
In her uh, source of feeling, virtuously right yung execution niya.
Oo, oo. Kumbaga nip in the bud ang nangyari, ano, bago pa yung totoong umano, mag-prosper.
Opo, pag ako ang hanap ko mabilis, siya ang hanap niya ah, mas matagal.
Oo.
So, hindi shoot. Pero maganda naman yung pagkasabi niya.
Tama.
Yun.
Last question ko kay Direk. Direk, patulan ko yung prank ni Mark kanina. Kung sakali bang ang leading lady ng aktor nyo ay girlfriend niya o asawa niya at sinabi nilang, tototohanin namin to Direk, total mag-asawa naman kami or mag-girlfriend kami, would you have um, allowed it?
With, with their consent, with their consent, at willing silang gawin yun sa level na ganun, why not?
With their consent at mag-asawa sila.
Sa ikagaganda ng material. Pero, ayun nga, with, with their consent.
Ah.
Pero kung ipipilit lang ng isa, ay si lalaki lang, dahil gigil na gigil na siya, so pare, wag, di ba? Wag.
Hindi.
Trabaho lang to.
Oo.
Oo.
Pero with their consent, hindi ka maasiwa.
Well, at the end of the day, tulad nga po nung mga pangaral sa akin, trabaho yan eh.
Total sila naman yun.
So, whatever it is, they, they really wanna do it. Tapos, Eh, yung eksena mo is kissing, kissing or love making. Yun yung eksena. Tapos talaga naman silang willing <laughs> silang gawin doon.
Oo.
With their consent, bahala kayo sa buhay niyo.
Bahala ka. <laughs>
Alam niyo yung pinapasok ninyo eh, di ba? So, di ba?
What a term.
Di ba po? Alam niyo yung pinapasok ninyo eh.
<laughs> What a term.
So, for, ganun din po yung sa akin eh. Kung sinabi Viva Max ito, a- alam natin yung pinapasok natin, di ba?
Oh.
So, hindi pwedeng, eh, hindi ako pwedeng ganyan, hindi ako pwedeng ganito, hindi pwedeng, hindi ako pwedeng mahalikan, di ba? So, iba, iba yun. So, ganun po. I, I hope I <laughs> answered it.
Yes, you did. Salamat, salamat sa inyo.
Okay, maraming salamat po. We are nearing the end.